Isa pong mapagpalang umaga sa ating lahat mga kapatid. Ngayon po ay araw ng Martes, September twelve. Sa umagang ito, hayaan niyong ihatid ko sa inyo ang ating short devotion na matatagpuan po sa John chapter thirteen verses thirty-four to thirty-five. Ito po ang salita ng Diyos. Kaya isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Magmahalan kayo. Kung paano ko kayo minahal, ganoon din dapat ang pagmamahal niyo sa isa't isa. Kung nagmamahalan kayo, malalaman ang lahat ng tao na mga tagasunod ko kayo. Bakit nga ba napakahirap magmahal ng iba, lalo kung alam mong wala kang mapapala sa kanila? Bakit nga ba mas madaling mahalin ang mga taong tinutumbasan ng ating pagmamahal at madalas naman nating kamuhian ang mga taong hindi gumaganti sa atin ng pagmamahal? Madalas nating maririnig sa isang namomroblemang karelasyon ng ganitong salita. Minamahal ko naman siya. Nagsasakripisyo na nga ako para sa kanya pero bakit hindi ko madama ang ganitong pagmamahal mula sa kanya? Maaaring dahil ito sa nakatuon lamang ang ating sarili ang uri ng ating pagmamahal. Selfish na pagmamahal ang tawag dito. Nais natin parang boomerang na babalik sa atin ang bawat pagmamahal na ibinibigay natin sa iba. Hindi po ganito ang pagmamahal na ipinapakita sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Siya ay nagbibigay ng nagbibigay ng kanyang buhay para ipakita sa atin na ganoon na lamang ang kanyang pag-ibig para sa atin. Ang tawag po dito ay unconditional love or unconditional na pag-ibig, walang hinihintay na kapalit. Sa katotohanan, ang pag-ibig niyang ito ay ayon sa First Corinthians chapter thirteen ay ang sabi, pag-ibig ay mapagtiis, mabait, hindi marunong mainggit, hindi hambog o mapagmataas, hindi bastos ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi natutuwa sa kasamaan, kundi nagagalak sa katotohanan. Matyaga, laging nagtitiwala, laging may pag-asa at tinitiis ang lahat. Sa oras po na matutunan nating ibigay ang ating sarili at magsakripisyo para sa iba kahit wala tayong makuhang kapalit. Alang-alang kay Hesukristo, doon lamang natin maiintindihan kung gaano kalalim ang pag-ibig na nais niyang gayahin natin.
Sana po ay matutunan nating magmahal kung paano tayong minahal ni Kristo Jesus. Sa umaga pong ito, hayaan mo ikaw aking ipanalangin. Panginoon Diyos namin dakila at banal, maraming salamat sa umagang ito, sa iyong salita na ibinigay mo sa amin. Tunay nga, Lord, na ang pagmamahal mo ang siyang tunay na dakila at tapat. Turuan mo kami, Panginoon, na makita ang iyong pagmamahal sa ibang tao na hindi naghihintay ng kapalit or hindi conditional, Panginoon, bagkus unconditional love ang aming maibigay sa aming mga kapatiran. Patawarin mo po kami kung minsan nanghihingi kami ng kapalit ng pag-ibig na aming pinapakita sa aming mga kapatid, sa aming kapamilya. Hayaan mo iyong banal na Espiritu ang siyang tumulong sa amin ang magpakita at maggabay ng tamang pagmamahal. Amen and Amen. Salamat po, kapatid. Patuloy kayong pagpalain ng Panginoon Diyos at bigkisin ng kanyang pagmamahal. God bless po.